yang Em, yung kain natin ngayon. Yan harina. Harina kesa. kita masbut kita. Aywa, aywa. Aywa, aywa. Ay bai, Ay ada di barada Oh, kita pas. Saye ra kan dulo sa mga suni. Ilang dito Guys, nandito tayo ngayon sa Laura's Lake. Mamimingwit kami ngayon. Mojot? Mapikoyes ayaw hinaw. Eh, mapikoyes ayo. Mukhang hina. gidam La la la, robilah diyan ka asan. Ayaw ay nak. Ayun, guys. Uh, lilipat tayo ng pwesto kasi medyo mababaw yung tubig.

नाउ okay, रस। तो तेरे दिन कौन सा हो चूंकि ना जुम्बर मावासो होगा। कोई पर ना कोई ना कोई रस कौन सा हो चूंकि ना। अपने ना मेरा ज़ायी पढ़ गया हूँ ना। जुम्बर मावास भी है ना, मावास ही पुरी है ना। अगर मेन रोड पे ये तो शुमार लगे? मोर सीढ़ी तो पाई है। रूम है, रूम ना din amagro no dito so uh, yan guys na na namin yung poong nauras lake dito sa may alcobar asisia ang luwang pala malapat parking piles harigdan eh hindi ko diyan hindi ka hindi parking harina.

Ayan guys, dito kami mag Mamiing wait oh, huh? Ay, aywa Ay, wa, ay, wa, miyami, hadam Ay, wa, miyami, same, same Shout out muna Ayan Nasi ma sa sama kabir kabira? Ya ya. Asan? mapi <laughs> white char mapi polos, <laughs> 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 mapi rati mapi asri saluna. Ayah, guys. Ito yung ano uh, guys tapat ng yung lagi ako na mimingwit doon no. Ayun. Diyan tapos dito kami sa tapat ngayon kasi may meron na kaming service. Ayun. Na mimingwit marami kami ngayon. Uh, pain. Yung pain natin ngayon ano ah uh, yan, harina. Harina guys. Pain na namin. Sana marami ko dito kasi malalim dito ngayon eh. Malalim ang tubig. Amendatory na po, no?

アデハデハデシューランドバイエレンゲイバーダイゲイバーダイゲイバーダイゲイバーダイゲイバーダイゲイバーダイゲイバーダイゲイバーダイゲイバーダイゲイバーダイゲイバーダイゲイバーダイゲイバーダイゲイバーダイゲイバーダイゲイバーダイゲイバーダイゲイバーダイゲイバーダイゲイバーダイゲイバーダイゲイゲイバーダイゲイゲイバーダイゲイゲイゲイゲイゲイゲイゲイゲイゲイゲイゲイゲイゲイゲイゲイゲイゲイゲイゲイゲイゲイゲイゲイゲイゲイゲイゲイゲイゲイゲイゲイゲイゲイゲイゲイゲイゲイゲイゲイゲイゲイゲイゲイゲイゲイゲイゲイゲイゲ

Yes, Okay. A dar kayo, a dar kayo po la guys, <laughs> mero kumakagat kaya lang maliliit. <laughs> So, 30 minutes na kami dito ngayon. Wala pang, wala pang ano. Pero merong kumakagat maliliit. So, sana makahaulit tayo dito ng pangulang. Dito tayo sa tapat ng uh, Tapat ng, anong tawag dito? Uh, sawari. Tapat ng sawari. Ayan. Lilipat kami ng pisto kasi wala kaming huli dito. Doon na lang sa dati kong pisto. Pupunta. Ha? Okay. Ang babi, na siya, na siya, kaya na siya, kaya na siya, siya, kaya na siya, kaya na siya, kaya na siya, na siya, kaya na siya, kaya na na siya, kaya na siya, kaya na siya, kaya siya,

Ayo, yes. Ada ay, gudam, gudam. Hina apa ini? Harus gudam. Ayo, gudam. Hasawa-sawa kopi shop. Hasawa saw, kopi shop Hasan Sawat. Ayo, wah janda. Kopi shop yang mana ini? Kopi shop. Kopi shop agi bed. Ayo, wah hina, hina ada kopi chick. So ada kopi hmm. Aywa. Aywa ina. Aywa mas. Ayan. Ayan. dito tayo sa dati naming baka tayo dito. Bismillah. Ano lang ngayon? High tide. Ayan. Ayan, may na. High tide. Ano? Oh. Ito kami guys. Oh. Dito na tayo sa tapat ng <coughs> tapat ng sa ayan dito na kami sa tapat doon kami kanina oh dyan sa tapat walang isda doon so lumipat kami dito parang wala din yata ang isda dito eh iba kasi yung pain namin tahin parang hindi kinakain ng isda yung tahin kailangan talaga ako at ka ng rumyan parang init dito ngayon pero kinakaya para, mag para lang makapamingwit